Mga kasimple, good morning, good morning, good morning kasi Ate B. Biyahe tayo, mga kababayan. Ayan. Biyahe na naman po tayo, mga kababayan. Ay, kami ipapasok na eh. Eh, gagamitin to ng isa ko. Ito, dito muna ako. Ay, nakabook, sarado pa. Pero yung ano, kababayan, ang ganda-ganda ng mga bulaklak. Oh, ay, ang ganda, no? Dito yan sa kalsada namin, banda sa amin. Ayan. Ang ganda-ganda, oh. Sobrang lamig na po dito. <laughs> Eh, ganda-ganda ng ano dito, kalsada, oh. Yan ang mga puno ngayon na taglamig. Walang buhay. <laughs> Ako'y pauwi na po ako. Ayan, nag-CR muna ako. <laughs> Pag-video po muna. Paano? Salamat po sa panonood nyo. Go home na si Simpleng Buhay USA. Bye-bye! Salamat po sa panonood nyo. Ay aking maliit na channel. Salamat po. Pindutin lang po yung mga bell, mga para marami ano. Mga kababayan, tingnan mo yung mga bulaklak. Oh. Pagpasok mo sa Walmart, mayroon agad bulaklak na magaganda. <laughs> Kain po tayo, mga kasimple. Ito na, magandang gabi, magandang hapon, magandang araw. Nandito naman si Ate Bis. Ako po pala si Vilma Salapari Kiambao. Ang channel ko si Simpleng Buhay USA. Kain po tayo ay sinangag na kanin, may gulay, at saka pato. Duck yan. Ayan po, kain po tayo, mga kababayan.
Kulit eh, oh.
<laughs> Sama ko yung anak ko.
Sige.
Ayan, anak ko yan. Tapos yung apo ko, ayan. Sama ko. Kain po.
Ano yung siopaw? Ha?
Ha?
Mm.
Daming tao.
Ganda nga day off namin ni Gordon eh. O, tikman mo na. Teka, kana yung siyaw para matikman.
Ito ba talaga yun?
Oo. Oh, kulit.
May ano, mayroon music. Takaw. Bibi Mayumi. Bibi. Ayan. Oo, oo, oo. <laughs> Sama yung lolo niya, paro sila yung jacket nila. Bawang cornick sila rito. <laughs> Parang Pilipina lang ano. Ayan, may bawang, boy bawang siya. Oo, oo, oo. Diba? Sobra po malinis po ang Walmart dito sa Amerika. Dito man, dito na po kami sa seafood. Ayan po, seafood na po yan. Tapos beef, pork, meat, yan.